Sinimulan na rin ipatupad ng DepEd ang programang K-12 upang iangat daw ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Pero giit na ilang grupo, hindi pa raw handang ipatupad ng mga paaralan at maging mga guro ang programa sa gitna ng patuloy na pagbuno sa matatagal ng problema gaya ng kakulangan sa mga guro't silid-aralan. Narito po ang report.
Bagong school year pero parehong mga problema pa rin ang bumungad sa mahigit 21 milyong mag-aaral mula kinder hanggang high school sa mga pampublikong paaralan. Gaya na lamang ng mga mag-aaral na ito na nakasalampak sa sahig dahil walang mga upuan sa kanilang silid-aralan. Blackboard na di magamit dahil inanay na. Mga klase sa ilalim ng puno bunsod ng kakulangan ng mga silid. At mga classroom na hindi pa man tapos itayo, ginagamit na sa klase. Gamit ang projected na bilang ng enrollee ngayong taon at bilang ng classroom sa huling tala ng DepEd, lalabas na 49 na estudyante ay pinagkakasya ngayon sa bawat silid-aralan. Sa kabila ng mga problemang ito, hindi na nagpapigil pa ang Department of Education sa pagpapatupad ng bago nitong programa na K-12, kung saan compulsory na ang kinder at nadagdagan pa ng 2 taon ng pag-aaral. Ibig sabihin ng mga papasok bilang first year high school, tatawagin ng grade 7 at magtutuloy-tuloy hanggang grade 12. Maliban dyan sa halip na numero, mga letra na ang makikitang marka ng mga magulang sa report card ng kanilang mga anak na siyang bagong sukatan daw ng antas ng kahusayan ng mga bata sa bawat subject. Mother tongue o kinalakihang wika na rin ang gagamiting medium sa pagtuturo mula kinder hanggang grade 3, kabilang ng Tagalog, Kapampangan, Waray, Maranao at iba pang wika. Pero giit ng ilang grupo, hindi pa handa mga guro't paaralan na ipatupad ang mga pagbabagong ito.
Hindi nagpatayo ng mga classroom para sa kindergarten, no? Nagkaroon ng dagdag na 1.6 million enrollees sa kindergarten, pero hindi naman nagtayo ng mga classroom, no? Kaya ngayon, may mga schools, triple shift ang kanilang kinder. Meron pang umaga, panghapon at panggabi.
Ang problema nga, hindi makaabot ng grade 6 yung maraming kabataan, hindi makaabot, makatuntong ng high school, nadagdagan mo pa ng additional 2 years.
Sagot ng DepEd, karamihan daw ng mga suliranin sa paaralan, natugunan na.
Ang extraordinary ay yung mga tinatawag natin na taong-taong problema ay karamihan dito ay nasolusyon na na at ang iba ay meron ng solusyon, ginagawa na.
Sapat na raw ang bilang ng mga aklat at may sobra pa umanong mahigit 1 milyong upuan. Ang classroom shortage naman bababa na rin daw sa mahigit 5,000 oras na matapos ang pagtatayo ng mahigit 40,000 bagong classroom. Sa mga guro naman, higit 11,000 na lang daw ang kakulangan mula umano sa mahigit 98,000 nitong nakaraang taon.
Ang teachers, classroom, seats, textbooks, and toilets. No? So ang natitira na lamang namin na gagawin sa taong ito at saka pati yung teachers, yung classrooms, na natitirang classrooms at saka yung toilets, hindi natin matatapos lahat, pero sigurado ako 80 to 90% matatapos yan. No?
Laging pinapaalala sa atin ng DepEd na buong mundo, K-12 na. Global standard daw. Eh kung ganon, at the minimum, sundin natin yung global standard for education spending, which is 6% of the gross domestic product. For the past few years, we're only spending 2.3 to 2.6% of the GDP.
Para sa Saksi, Ivan Mayrina nag-uulat.